Wow, mga kajuit oh, na ang daming anak ng aso. Anim, two, four, six. Gaganda. Sana lumaki ito. Ayan, mabait to si Tagpi eh, ano? Kain ka mabuti ha. Ayan mga kajuit, ah, nanganak kasi itong aso na to. Nagsampay ako ng damit kanina, nakita ko na nandito pala siya, dito sa pwesto na to na nanganak. Maganda tong pinwesto niya kasi kapag tanghali dito hindi na mainit maski sa hapon. Ayan mga kajuit, punta lang ako dun sa baba at uh, nanganak na pala yung aso na ano, inaalagaan natin. Ayan, baba lang tayo. Oh, ano? Ayan yung rasyon namin, ipakain ko na lang doon sa nanganak na aso at kawawa naman. Dami pa naman niyang anak. Ayan, dito siya mga kajuit. Dito rin siya nanganak noon. Chu! Ito siya oh. Tagpi! Oh, pagkain mo. Halika, halika, halika. So, ito nga mga kajuit at uh, siya ating pakainin. Maamo to kahit na bagong panganak. Oh, halika na. Bumangon ka dyan. Halika. Ay, bumangon eh. Oh, ang dami mong pagkain. Bangon, bangon. Ayaw niya iwanan yung anak niya, dumididi kasi. Ang dami niyang anak. Ayan oh, mga kajuit, dami niyang anak. Gaganda. Kaya pala hindi kita makita, nandito ka, nanganak ka na naman pala. Nakakaawa lang dahil nung nakaraan na nanganak to mga kajuit ay uh, nung kumakain na yung kanyang mga anak, tinapon yung mga anak niya. Minsan ko lang napakain noon kaya ta, nakakaawa. Nadala siya na ano to, nagpabuntis. Kaya matagal siya bago nanganak. Ngayon ito, nabuntis na naman at nanganak. Sana wag nila itapon yung kanilang, uh, kanyang anak. Kain ka na. Oh, ayan, tatayo na. Nagugutom siya. Nakita ko kasi kanina nung nagsampay ako ng damit na ayun, kumain na siya. Palakas ka. Ayan yung anak niya mga kajuit oh. two, four, six, pito. two, four, six, ah, anim. Anim oh. Dalawa ang puti, apat yung tagpi. So kumain ka lang dyan para lumakas ka at uh, dumididi yung mga anak mo.